Kahulugan ng dilis sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa dilis ay parang panaginip tungkol sa ibang isda. Ito ay isang uri ng maliliit na isda na nabubuhay sa bukas na dagat. Marami ang gusto ng dilis dahil masarap ang lasa. Sa pangkalahatan, ang mga panaginip ng isda ay may kahulugan tungkol sa mga adhikain at pananalapi. Gayunpaman, ang dilis ay napakaliit na kuminsan ay naghahatid ng katulad na mensahe sa malalaking isda. Ang dilis sa panaginip ay maaaring sumagisag sa tagumpay, hindi pagkakaunawaan at mga sitwasyon na dapat mong isaalang-alang. Malaki ang pagkakaiba ng mga panaginip na may dilis ayon sa konteksto. Makakatulong kung mas naaalala mo ang panaginip na ito upang maunawaan ang tunay na kahulugan ng bawat isa sa mga panaginip na ito. Bagamat hindi isang shared dream, ang dilis ay kumakatawan sa nakaraan kasama ng mga tao sa paligid mo. Ito ay isang panaginip na may maraming kahulugan na ginagawang komportable ka sa mga taong ito. Ang bawat tao ay may napakalakas na kaugnayan sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng grupo ng dilis. Laging gumagalaw ang dilis sa maraming tao. Kapag nakakita ka ng grupo ng dilis na lumalangoy, ito ay nagpapahiwatig na hindi ka komportable sa iyong panlipunang kapaligiran. Hindi ito ang pinakamagandang bagay sa iyong buhay. Hindi ka komportable sa mga tao sa paligid mo. Maaari itong magbigay sa iyo ng maraming pagdududa at mababang pagpapahalaga sa sarili. Ang pinakamagandang gawin mo ay lumayo sa mga hindi bagay sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng dilis. Kapag bumili ka ng ilang dilis sa isang panaginip, nangangahulugan ito na tinatahak mo ang tamang daan. Nagtatrabaho ka para sa kaligayahan at hindi pinapayagan ng iyong sarili na maimpluwensyahan ng sinuman. Makakatulong ito kung nakatuon ka sa gusto mo at pinaghirapan mo ang bawat layunin sa buhay na gusto mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbenta ng dilis. Kapag nanaginip kang magbenta ng dilis, ibig sabihin ay nagtatrabaho ka para kumita ng ekstra. Maaaring meron kang trabaho na makapagbibigay ng sapat na kita. Maraming magagandang bagay na darating. Makakatulong ito kung ikaw ay nagtatrabaho upang patuloy na makamit ang pagpapabuti ng ekonomiya. Magkakaroon ka ng higit pa sa iyong naiisip.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulok na dilis. Kung makakita ka ng dilis na bulok o hindi karapat-dapat na kainin mo, ito ay nagpapahiwatig ng isang paalam. Ang panaginip na ito ay nagsasabi tungkol sa pagtatapos ng isang relasyon o pagwawakas sa maling paraan. Ang simbolo na ito ay kailangan magdala ng mas mabuting kahulugan. Nagdudulot ito sa iyo ng pangangailangan na maging handa sa lahat ng mangyayari at hindi mo ito mapipigilan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dilis sa isang lata. Kung nanaginip ka ng dilis sa isang lata, ito ay sumasalamin sa kalakalan at negosyo. Maaaring nabigla ka sa iyong trabaho o pagsisikap at kailangan mong malaman kung paano magiging masama ang mga bagay-bagay. Ang kalungkutan at pag-aalala ay bahagi ng iyong pang-araw-araw na buhay. Ngunit dapat kang maniwala na ang mga bagay ay maaaring mapabuti kung magtatrabaho ka ng tapat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dilis at iba pang isda. Ang dilis at iba pang isda sa panaginip ay nagpapahiwatig ng mga komplikadong problema sa iyong pamilya. Ang mga masasamang sitwasyon ay nagpapahirap sa iyo na lumipat. Kailangan mong lutasin ang ilang mga komplikadong bagay. Dapat mong bigyan pansin ang problemang ito at malampasan ang bawat masamang sitwasyon. Makakatulong kung maaalala mo na mahalaga ang iyong pamilya at dapat mong panatilihin ang mabuting relasyon sa bawat miyembro ng pamilya.